Good morning, mga idol. Ayan, so daily routine pa rin tayo, mga idol. So ganito lang ang mga ginagawa ko sa buhay. <laughs> Ayan, so nagbabantay ako dito sa maliit na tindahan. At the same time, syempre gumagawa tayo ng mga content para makasahod naman dito kay Facebook. So ganun lang, mga idol, nagbabantay ako ng maliit naming tindahan. At the same time, nag edit ng mga i-upload kong content. So dahil wala nga akong ano, mga idol. So wala tayong trabaho, nandito lang naman tayo sa bahay. Kaya ayun, meron tayong maliit na tinda-tindahan para sa ating extra income. <laughs> So ayun, na bilang tambay lang dito sa bahay, ayan, so nagtitinda-tinda tayo dito sa bahay at the same time nga is gumagawa tayo ng mga content na ina-upload natin dito sa ating Facebook page, channel at syempre sa ating YouTube, no? So ayan, nagpapasalamat ako sa aking mga followers dyan at syempre sa aking mga supporters. So maraming salamat sa inyo, mga idol. God bless all.